Chapter 5 tayo. At nakita ko sa kanang kamay niyaong nakaupo sa trono ang isang aklat na may sulat sa loob at sa labas na tinatakang mahigpit ng pitong tatak. Simula ng chapter 5 ay pinakita sa atin aklat na may sulat sa loob. Walang duda, ito ang plano ng Diyos sa kanyang bagong tipang ekonomiya. So, dahil nga, mga kapatid, kagaya ng sinabi ko, itong pinakita revelation kay John, ito yung eksena matapos na mabuhay na muli ang Panginoong Hesus. Kaya dito, ay pinakita na sa atin yung aklat na may sulat sa loob at sa labas. Handa na yung Diyos na i-execute yung kanyang bagong tipang ekonomiya. Sa verse 2, at nakita ko ang isang malakas na anghel na nagtatanyag sa isang malakas na tinig. Sino ang karapat-dapat na magbukas ng aklat at magtanggal ng mga tatak nito? Remember, mga kapatid, ang Diyos mismo ay umiibig sa tao. Pero dahil ang tao ay nagkaroon ng kasalanan, ang destiny ng tao ay mapunta sa dagat-dagatang apoy. No? So meaning to say, walang pwede na magbukas ng aklat unless merong magsasatisfy sa katwiran ng trono ng Diyos, di ba? Yung sentro ng kanyang administrasyon, yung kanyang trono. Kahit siya ay hindi pwedeng bumali dito. Hindi porket iniibig niya yung tao, eh pwede niya itong patawarin, mga kapatid. Tama itong eksena to sa chapter 2. Ito yung pinakamalaking problema ng kalangitan. Paano mai-execute yung layunin ng Diyos? Iniibig ng Diyos yung tao, pero paano mo i-execute yan? Bounded ka rin, aming Diyos, ng iyong katwiran. Hindi mo yan pwedeng patawarin ng ganun-ganun lang. Kasi pag pinatawad mo yan ng ganun-ganun lang, dapat mo rin patawarin si Satanas. Ito ay hindi magiging makatwiran. Bakit? Kasi nga, yung kanyang trono ay nagre-require ng kamatayan. Kailangan may kamatayan. Kailangan may pagbubo ng dugo, no? So, kung kaya mamatay ng tao, that's the end of story ng tao. Kapag namatay ang tao na yan, yan pupunta nila ay dagat-dagatang apoy. Same with Satan. Diba? Yun yung reason kung bakit dinagit ni Satan ang tao. Kasi alam ni Satan na iniibig ng Diyos yung tao. Ang problema, mga kapatid, yung Diyos ay umiibig sa tao. Kaya yung Panginoon ay naghintay pa ng 4,000 taon para siya ay magkatawang tao. At siya ay nung nagkatawang tao, mga kapatid, takot na takot si Satanas, diba? Makikita mo si Jesus, takot siya kay Jesus sa kanyang pagkakatawang tao. Kaya inaangat niya yung pagka-Diyos ng Panginoong Jesus. Sa throughout, sa apat na gospel, makikita niyo, no, kung paano si Satanas pinipilit niyang i-exercise ng Panginoon yung kanyang pagka-Diyos. Bakit? Kasi yung tao ay maliligtas na at siya ay mai-set aside na. Yung kanyang naisip na isama yung tao sa dagat-dagatang apoy, ito yung nagpipreserve kay Satanas. <laughs> O Panginoong Jesus. Pero, yung Panginoong Jesus, nung siya ay naipako sa krus at walang kasalanan, no, nagkaroon ng daan ng tao para ang taong ito ay maging matuwid sa harapan ng Diyos at nagkaroon na ng pagkakataong ma-execute ng Diyos yung kanyang layunin. Ito ang kanyang bagong tipang layunin, mga kapatid. Praise the Lord. Tama itong tanong na to eh. Sino ang karapat dapat na magbukas ng aklat at magtanggal ng mga tatak nito? Diba? Sino? Sa verse 3, no? At walang sino man sa langit, ni sa ibabaw man ng lupa, ni sa ilalim man ng lupa ang makakapagbukas ng aklat, ni makatingin man sa nilalaman nito, no? So kasi sa kalangitan, walang sa kalangitan ang makakatubos sa tao.
Bakit? Wala silang dugo. Sila ay hindi mamatay, no, sa kalangitan. At sa lupa naman, wala rin kahit sino sa lupa. Walang taong perpekto sa lupa, mga kapatid. Wala rin qualified na mag-execute ng layunin ng Diyos. No? Kahit na pinakita sa atin yung mga dakilang tao ng Old Testament, pero hindi sila qualified na mamatay para sa sangkatauhan. Ilalim ng lupa, ito ay tumutukoy sa mga namatay na, wala rin, no? Sa mga namatay na ang naging qualified na mabuhay na muli. No, sa kanilang kamatayan, hindi nila na-meet yung trono ng Diyos, ang mamatay ng walang kasalanan, walang ganong tao. Rin ay isang qualified na tanong. Wala sa langit, wala sa ibabaw ng lupa, wala rin sa ilalim ng lupa. Totoo rin to, mga kapatid. Verse 4, at ako ay nanangis ng lubha sapagkat hindi nakasumpong ang sino mang karapat dapat na magbukas ng aklat o makatingin man sa nilalaman nito, no? Actually, ito din dapat yung ating problema, mga kapatid, itong verse 4 na ito. Kung hindi nagkatawang tao yung Diyos at hindi siya namatay at muling nabuhay, ito din yung ating gagawin. Kailangan nating manangis. Mananangis na lang tayo. Bakit? Kasi nga, wala na tayong pag-asa. No? Kaya tayo ay mananangis ng luha talaga. Dahil wala kahit sino ang makakapagbukas, no? In favorable sa atin yan, mga kapatid. No? I-judge na lang tayo ng Diyos, no, na hindi tayo justified kung hindi nagkatawang tao ang Panginoong Hesus. Praise the Lord talaga sa Panginoon.